Gusto nyo bang magnegosyo? Subukan nyo ang ice candy ko.
Jersey.
Ito ang ingredients.
Condensed, kahit anong brand, basta condensed milk, mga mare. Para mas lalong sumarap ang ating ice candy. Parang ikaw. Oreo, o kahit anong cookies and cream para maging masarap ang ating ice candy. Siyempre, mas lalong tumamis ang ice candy paghaluan ng sugar. Any kind of sugar, brown or white sugar. Para lumapot yung ice candy at parang creamy na ice cream, lagyan natin ng cornstarch. Siyempre, yung lalagyan ng ice candy dahil hindi ito maging ice candy pag walang lalagyan. Ang ginawa ko, ang binili ko ay 1 1/2 by 10. Okay, sisimulan na natin.
Maglagay ng tubig sa isang kaserola at ilagay ang cornstarch na 1/8 at brown sugar at emekos-mekos yan until walang buo. At isa lang sense charcoal ang gamit ko dito sa amin. After isa lang at mekos-mekos ang cornstarch, pitpitin ang Oreo na biscuit until magpino siya. At ilagay ang mga gatas, either condensed at evap ang unahin mo. Creamy na siya, mga guys. At eto, pinakalas ang biscuit na Oreo. Ang flavor nito ay cookies and cream. Halo-haloin at hayaang lumamig bago ilagay sa cellophane. At after lumamig ay ilagay na sa isa-isa sa cellophane. Itsansa ko lang ang laking, mga guys. Ano pang hinihintay nyo, mga guys? Kung gusto nyong kumita, ito na ang sagot. And that's for today's video, mga guys. Maraming salamat sa panunood.